So good morning guys. Dahil hindi naman belong yung breakfast natin sa membership, tutur ko na lang kayo, no? Pero pag ikaw naman ay natural guest dito sa Fairways, is belong yung breakfast nyo guys. So sa amin kasi is sa membership siya, so hindi siya free access sa breakfast and then sa swimming pool, which is sa rooms lang talaga siya. So itutour ko na lang kayo para makita nyo kung gaano kalaki yung room ng Fairways. Ang ganda. So dito sa likod ko guys is ito yung veranda, which is makikita mo yung golf course. Yan. Malapad yan. Labas tayo. Yan. City na ng umaga. Yan yung golf course. Tapos sa taas may mga rooms pa din. So dito tayo sa loob. Mamaya na lang tayo maglibot-libot. After nating mag noodles. Ito yung room namin. Bali yan, may TV na. Tapos dito, may table, then may sofa. Tapos meron din ditong mini kitchen. Oh, diba? So yan, mga pagkain namin yan. Binili sa <coughs> City Mall. And then dito sa baba is mga cabinet. Yan. Kung meron kang dalang pagkain, pwede mo rin initin dito. May microwave silang prepare. Yan, mga cabinet yan. Tapos meron silang free na tubig and then dalawang Lipton tea. Yan. Oh. Meron din silang heater guys. And then meron din silang ref. Yan. So dito pag na-consume mo yung laman is babayaran mo. Pero pag doon, free siya kasi complimentary yun. Ayan. So naturally sa lahat ng hotel, merong ganito. Please make up room and then don't disturb. Ayan. So dito tayo guys sa CR nila. Ito yung main door natin palabas. Ayan. So merong pintuan dito. For ano siguro to? For luggage purpose. You know. Kapag nandito ka nagtambay sa ano, sa parang sala nila, ito yung magiging CR mo. Yan. Yan yung magiging CR mo guys. So kompleto yan. May mga toothbrush, baso, din mga sabon. Tapos, pag nandito ka na sa kwarto, na doon ka na nakatambay sa kwarto, <clears throat> may another pintuan siya. Ito. Pwede mong i-lock. Yan.
Tapos, <clears throat> pag may mga mahalagang bagay kang ilalagay, ito yung safety box nila. Ayan. Tapos, kung kailangan mo dumagdag ng unan, merong dalawa din na hanger for your clothes. So ito, hindi ko alam to kung ano. Yung sa loob niya. Huwag na nating pakialaman. Tapos ito yung rooms. Yung kwarto niya. Ito yung bed. Oh, Stephanie tulog pa rin. <laughs> Ano, alas 2 na ako na... Alas 11 tayo natulog man, oh. Alas 11 ng gabi kami natulog, and then si Stephanie umiyak ng mga alas 2. Kaya ilang hours lang yung tulog ko. Kasi makadadi yan eh. Sabi ko, makadadi, papa lang. <laughs> So dito sa harap ng kwarto namin guys, may another veranda. Tsaka, you know, may TV ulit. Bali, dun sa sala kanina is may TV din. Dito sa kwarto is may TV din. So, bali dalawa yung TV. Ito yung mga table. Then, may telephone din doon. Tapos may telephone din dito. Ayan. Tapos dalawa yung lamp light ito. Tsaka doon sa may kama. And then, ito yung CR nila na gagamitin mo pag dito ka na sa kwarto. Bali, ito na yung toothbrush, tapos bath soap, na pamunas mo dyan sa face towel. And then, gagamitin mo na mga towel dyan. Tapos yung bathtub. Yan. Meron ding hair dryer dito. You know. Dalawang hair dryer. Sobrang laki ng kwarto nila. Oh, shower. Pag nandito ka sa kwarto, may CR ka na sarili. Pag doon ka din sa sofa, may CR ka din doon. Hindi mo kailangan na magpalipat-lipat. Sobrang convenient, guys. Ito yung salamin nila. Oh. <laughs> Sobrang, sobrang laki ng kwarto nila. Sobrang komportable ka dito matulog. Ang lawak. Kahit magtakbo-takbo pa yung bata. Yung anak mo dito. Mai-enjoy niya talaga. So, ito yung veranda dito sa kwarto natin. <clears throat> Yan. Yan. Tapos, <clears throat> yung kalsada na dadaanan ng shuttle, dyan lang, sa taas. Sobrang lapit lang din. Yan. Oh, di ba?
Tapos hindi maingay dito guys. Sobrang relax. Walang kaingay-ingay. So yan yung <clears throat> tour natin sa Fairways. Ayan, sana nag-enjoy kayo guys. And don't forget to visit my YouTube channel and to follow my Facebook page and comment if you want to share. Then go ahead. <laughs> Yan, God bless po sa lahat ng sumusuporta sa akin and thank you for all the followers that I have. God bless po.